Sa maliit na baryo, kilala si Lolo Mateo bilang tahimik at palaging mangiti. Pero may dalang kakaibang mga gamit mula sa nakaraan. Nang siya'y mamatay na, iniwan niya ang isang silyadong kahon at isang malinaw na habilin kay Ana, ang kanyang apo. "Huwag mong buksan yan. Itapon mo na lang palayo sa ilog kung gusto mong kalimutan ako." Ilang araw pagkatapos ng lamay, nagdadalamhati si Ana pero nagtataka rin, nabalot sa kanyang isip kung ano kaya ang laman ng kahon na dala ni Lolo Mateo buong buhay niya. Si Rex, ang kaibigan ni Ana, ay sinabihan ng kwento at nagbiro. "Bukas na lang natin, baka pera." Dumilim ng gabi nang magpasya silang buksan ang kahon. May kandila sa loob, isang piraso ng lumang tela at isang sulat na kulay dilaw na may sulat kamay ng lolo. Ang sulat ay maikli. "Kung binuksan mo, huwag mong iling ang kandila. Huwag mong hayaang lumamlam ang apoy hanggang sa umaga." Tawa-tawa lang si Ana. Inisip niya na ritual iyon ng matatandang panahon. Pinaglaban nila ang takot at sinindihan ang kandila. Pinulot nila ang tela, mabigat at malamig sa kamay ni Ana. Nang itaas niya iyon, parang may inalipusta sa paligid. May mga anino na tila gumagapang sa dingding. Tumunog ang bintana, hindi dahil sa hangin, kundi parang may mga kuko na maliliit na dumampi sa salamin. Nilapitan si Rex at sinabing wala yata nang nangyari. Pero habang tumitingin siya sa kandila, napansin nilang ang apoy ay hindi kumikilos tulad ng normal. Ito'y tumataas, bumabaluktot at para bang humihinga sa ritmong hindi nila maunawaan. Bago pa man sila makaisip, narinig nila ang isang boses na dumulas mula sa sulok ng silid. Mahina, parang mula sa ilalim ng lupa. "Huwag niyo akong pakawalan."
Nagmadali silang patayin ang kandila, ngunit imbis na mamatay ang apoy, kumalat ito sa tela at hindi nauubos. Umigting ang lamig at ang mga anino sa dingding ay naging mukha. Mukha ng mga taong matagal nang nakalimutan sa baryo. Si Ana ay naiyak at sinubukan niyang ipasara ang kahon. Ngunit nang itakip niya, may kumatok mula sa loob. Tatlong malilinaw na kumakatok. Bawat isa ay may tono ng paghingi. Sa takot, itinapon nila ang kahon palabas. Tumakbo sila patungo sa ilog at ipinagtapon iyon. Pero sa pag-ikot nila pauwi, nakita nilang parang dulong ng mga alon ay may hugis. Hugis ng kamay na umaabot. Hindi na nila narinig si Lolo Mateo bilang katawang buhay. Pero ang habilin niya, hindi nila sinunod, ay parang isang paalala, may mga bagay na mas tahimik kapag hindi hinahawakan. Kinabukasan, nagbalik si Ana sa ilog. Wala na ang kahon, ngunit sa buhangin may tatlong marka, mga bakas ng kuko na parang lumabas palayo mula sa tubig. Nang haplusin niya ang marka, malamig pala ang buhangin at may amoy ng kandila. Simula noon, bawat gabi ay may mahihinang pag-ikot ng kandila sa malamlam na bintana ni Ana. At tuwing may magbubukas ng lumang kahon sa baryo, may isang tinig na sasabihin sa hangin, "Huwag mong buksan. Isipin mo, kung hindi mo ako sinunod, bakit ngayon mo pa tutulian ang aking katahimikan?" Huwag mong buksan. Sa simpleng habilin na iyon, nagtatapos ang katahimikan ng maraming bagay.